Pangalawang buhay kung makukonsidera ng isang senior citizen ang kanyang pagkakaligtas mula sa nabuwal na puno ng niyog sa Purok two A, Quarry Street, Ilomavis, Kidapawan City sa kasagsagan ng masamang panahon. Gabi, kamakalawa. Kinilala ang may-ari na si Jovita Bayawa na isang senior citizen. Batay sa post ng isang Alvin Marchan na binayo ng malakas na ulan at hangin ang nasabing lugar na noong nakaraang gabi at sa kalagitnaan ng masamang panahon ay nabuwal ang niyog at nadaganan ang kalahati ng bahay nito. Maswerte at hindi na tinutulugan ng lola ang natumbahan ng puno dahil mahimbing itong natutulog nang nangyari ang insidente. Nananawagan ito ngayon ng tulong para sa pagpapaayos ng kanyang bahay. Batay sa proseso ng City Disaster Risk Reduction and Management Office na kung ang bahay ay totally at partially damaged dahil sa kalamidad, ay makakatanggap ito ng financial assistance para sa pagpapagawa ng kanilang nasirang bahay.